Mga igan, naranasan nyo na bang magpalipad ng saranggola? Kaysa yung balikan yung mga alaala ng kabataan ko. Naalala ko pa, gumagawa kami ng saranggola gamit lang ang papel at walis tingting. Then minsan, sinulid or pisi ang ginagamit namin panali. Tuwing tag-araw, bandang hapon, pag tumingin ka sa kalangitan, makikita mo yung mga pinapalipad ng mga matatanda. Talaga namang mamamangha ka dahil ang lalaki, makukulay at kakaibang design ng kanilang saranggola. Kami naman mga bata ay di nagpapahuli, nakikipagsabayan din kami. Sa gilid ng palayan, kami ay tumatakbo upang saranggola namin ay paliparin. Kasimple lang ng kabataan namin. Malimit talaga ang mga bata ay nasa labas lang ng bahay. Asahan mo na iba't ibang laro ng mga kababata at kaibigan. Andyan ang patintero, Chinese garter, piko, habulan, taguan, pagpapalipad ng saranggola at iba pa. Sa paglipas ng panahon, umusbong ang teknolohiya. Mga larong aking nakasanayan ay hindi na makita. Mga bata'y malimit na lamang sa loob ng bahay at naglalaro gamit ang kanilang mga gadgets. Ganon din ang matatanda na ang ilan ay nauubos pa ang oras dahil sa social media. Talagang paglipas ng panahon ay di maiwasan, katulad ng saranggola na kay bilis umangat pataas dahil sa malakas na hangin. Paalala mga igan, lagi tayong mangarap at sikaping maabot ito. Lagi nating improve ang ating sarili araw-araw, matuto sa ating pagkakamali, bumangon at lumaban sa hamon ng buhay. Isaisip na ang hinaharap natin ay nakasalalay sa ating mga kamay, gaya ng ginagawa natin pagpapalipad sa saranggola. Bago po matapos ang video na ito, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ang paggawa ko po ng arts gamit ang prutas at gulay ay naging libangan na po. Salamat sa magagandang komento na iniiwan nyo. Naging layunin ko na din po ang gumawa ng video na may aral, magbigay good vibes, at ipaalala na huwag tayong makalimot sa mga magagandang biyaya na galing sa Diyos. Samahan niyo po ako sa aking journey bilang content creator. Alam kong malayo pa, pero masasabi ko na malayo-layo na din ang nararating ko dahil sa tulong nyo. Walang sawang pasasalamat sa mga kaibigan ko na nag-motivate sa akin na mailabas ang talento ko. Ang dating mahiyain at di makapagsalita sa kamera ay siyang nagagawa ko na ngayon. Talagang tunay kayong kaibigan at maaasahan. Muli, hanggang dito na lamang po muna. Salamat po sa inyong panonood at isang mapagpalang araw po sa ating lahat.